Ilan ang followers mo?
Saan?
Dito sa Earth.
Sir? Hindi! Sa videographer, ang dami mga social media platforms. Kagaya ng TikTok. Sa TikTok, meron tayong 70 kyaw. 70,000 ang ating followers doon. Dito naman sa YouTube, 42,000 yata. At sa Facebook, mga 12,000. Oh, bakit?
Ah, ayoko sa'yo.
Bakit?
Konti lang followers mo eh.
Sorry naman. At least totoo.
Ba't ko sinabing contradictory? Kasi hindi pa categorical yung concession ni Leni. Ngayon, ma'am, in the absence of any significant evidence showing cheating in the elections, what's keeping you from conceding? Hanggang sa last minute, lutang. Ulitin ko sa iyo, Vice President Leni, ha? Ang sabi mo, sa mga supporter mo, tanggapin ang desisyon ng tao. Pero, in the same breath, sinasabi mo na kukonsulta ka pa sa mga eksperto tungkol doon sa 68-32 magic. So, tanggap, sabi mo sa kanila, tanggapin nila, pero ikaw hindi mo tanggap. Tapos, nakikita mo, yung mga pinaka-rabid mo na supporters, eh, nagbabarikada sa COMELEC na hindi natin alam kung mag-escalate yon, mamaya may mag-agitate pa ng crowd na alam mo naman na expertise ng mga Maoists, ang crowd agitation. Pero ni isang statement, wala pa ako nakikita sa'yo na, oy, magsiuwian kayo. Wala. Pinipigil mo ba yung mga supporter mo? Hindi. Para saan? Sa palagay mo ba pag nagngangaw sila doon? Ganito ba ang datingan ng ina ng bayan? Ina ba ng bayan yung gusto niya na magliyab yung bayan niya? Tapos ala naman patutunguhan? Ano gusto mo? Magkagulo Pilipinas dahil hindi mo matanggap yung nangyari sa'yo? Napaka-OA, may mga OA pa na. Hindi daw, ano, tuwa pa ako, may isang artista, yung starlet na wala pang masyadong karir. Pangalan si Andrea Brilla, si Andrea ba yon? Oo, yung sinabi yung nasaan ang mga utak ninyo. Girl, really? I-insulto mo yung taong bayan ng gano'n, bobo sila pag binoto nila si Bongbong. O di magpalit ka ng citizenship, lumayas ka na sa Pilipinas. Kung hindi nyo matanggap ang resulta ng isang eleksyon na wala namang pinapakita na irregularidad so far, wala pa pinapakitang significant, game-changing na irregularidad so far, eh hindi kayo pang demokrasya. Huwag kayong sumigaw ng demokrasya and in the same breath, eh hindi nyo matatanggap ang resulta ng eleksyon. Ang tawag po doon ay either hypocrisy or katangahan. Dahil ganun po ang demokrasya. Kung ano ang will ng majority, yun ang karaniwang nasusunod kung ang pinag-uusapan po ay pagpapaupo ng mga pinuno. Kung kayo, sisigaw-sigaw kayo ng demokrasya, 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 pero pag ginamit yung demokrasya sa paraan na hindi nyo kasundo, tapos magwawala kayo, magtatantrums kayo, eh hindi demokrasya gusto, ang gusto nyo po ay diktadurya.
Diba mga kabatang helmet? Natatandaan niyo pa ba yan? Si Thinking Pinoy or si RJ Nieto na number 1 na nang babash kay VP Leni before. Lalo na nung kampanya nung 2022. Pero eto ah, iisipin natin kasi nagnilay din ako, Videographer.
Hmm.
Ang hirap din pala maging influencer.
Huh.
Kasi lahat naman is content creator. Kasi nagke-create ka ng content, ina-upload mo, content yan.
Hmm.
Kahit nagpunta ka lang ng CR, ngumuya ka lang, basta in-upload mo, content pa rin yan. Pero hindi lahat pala ng content creator ay masasabi nating influencer. Ang influencer, nakakapaghikayat ka na. Or yung mga followers mo, yung mga subscribers mo, nahihikayat mo sila na paniwalaan kung ano man yung sasabihin or ipopost mo. Parang nadudokrinahan.
Hmm.
Ganun.
Ay, gano'n.
Pero ayun nga, mga batang helmet, tingnan nyo naman yung nangyari dyan kay VP Leni, di ba? Tinira ng tinira ni TP, ni Thinking Pinoy.
Oo.
Sweetie ko talaga, malunok din yung mga panahon na yan na sobrang pambabash kay VP Leni. Pero ngayon, sa panahon ngayon, na malapit ang eleksyon, maraming mga influencers, videographer, ang nag-e-endorso ng mga kandidato. Hindi na nga mga artista ngayon ang kinukuha, mga influencers na.
Mm.
Yung mga madalas nating mapanood sa mga social media platforms.
Oo.
Pero ayan nga, mga kabatang helmet, magiging responsable lang tayo na influencer. Sabi nga, di ba, think before you post. Kasi ang hirap ng bawiin yan eh.
Mm.
Minsan kailangan nating magnilay, pag-isipan, upuan, yung mga issue na minsan hindi naman talaga natin naintindihan. Kasi ang hirap mag-conclude. Dahil hindi mo na mababawi yan. Di ba, videographer?
Mm.
Hindi mo na mareretract yan, mga kabatang helmet, kung ano man yung namutawi sa bibig mo. Eh, buti pa tayo, videographer, no?
Ano?
Ba't nga kami nagsisisiyan sa mga sinabi ko? <laughs> Kasi mga katotohanan lang. Pero ito lang, mga kabatang helmet, ah.
Hmm.
Ang hirap pala, videographer, na kapag sarili mo lang yung iniintindi mo, ano ba talaga yung ipinaglalaban mo?
Na?
Ang ipinaglalaban mo ba ay para sa sambayan ng Pilipino?
Hmm.
Ang makikinabang ba dyan ay buong bansa? Mula Aparri hanggang Jolo, o di ba?
Hanggang hulo. Hmm.
O yung pangsarili mo lang, ano, mithiin ba?
Eh, pero tinela ka?
Ay, brat.
Yeah.
Ay, gusto ko to! Ito dapat!
Ah, ayoko nga.
Brat ako? Hmm?
Hindi pwede yan.
Ha?
Iyak ka?
Ah! <laughs> Pero ito muna mga kabatang helmet, nagbabagang balita. 6 minutes ago, nung nilabas to, itong balitan to, binarel, videographer!
Ano?
Yung tumatakbong mayor na si Kerwin Espinosa, kung matatandaan natin mga batang helmet, ito si Kerwin Espinosa, ito yung involved kay Manay Leila, no?
Sino?
Kay Sen Leila. Yung self-confessed drug lord.
Oo.
Tapos umiyak pa sa hearing, nagsorry kay Senator Leila kasi mga gawa-gawaan nga lang nga daw yung mga pinagsasabi para idiin si Sen Leila.
Oo. Mm. Mm.
Eh, ito ngayon, tumatakbo palang mayor.
Mm. Hmm.
Nakakagulat.
Pinagbabaril.
Ay, ano ba yan?
Pero abangan natin ng susunod na kabanata kung ano nang lagay. Kasi wala pa namang sinabi kung ano na daw yung status nung binaril nga na si Kerwin Espinosa.
Hmm.
Pero ayan nga mga batang helmet, so, ang init na ng labanan!
Mm.
Ang init na nga ng mundo, ang init na ng paligid, ang init!
Diyos ko,
Summer na, ang init pa ng mga ulo ng mga tao. Barilan na ng barilan.
Hmm.
Okay, comment nyo na kung ano masasabi nyo. At maraming maraming salamat po talaga sa mga nag-comment. And naintindihan yung sinabi natin kahapon sa in-upload natin about nga dyan sa stand ni Din Heidi, kung ano yung sinabi ni Sassa Gurl.
Yes po. Mhm.
Pero ito naman masasabi ko mga kabatang helmet.
Yes.
Sa panahon ngayon, ano ba yung matinding problema na kinaharap ng bansang Pilipinas?
Mm.
Una tayong gumaya sa kabilang kubol, sa kadiliman, at saka sa kasamaan na nag-away-away na, nabuwag na ang unity team. Huwag naman sanang mabuwag ang mga kakampink, di ba? Huwag naman nating hayaan na mahati pa ang mga kakampink or yung mga nasa liwanag, di ba?
<laughs>
Ano ba ang gusto talaga natin? Di ba?
Pumunta sa dilim.
Huwag naman! Ang gusto natin, ang hangad natin ay good governance na may transparency and accountability dahil yan naman ang sinusulong ni VP Leni. Kaya nga, kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload namin ng video ko. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi ko sa buhay, nag-helmet din na booking is getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, Videographer!
Ano, ah?
Ang pagiging influencer, responsibility yan. And obligasyon mo na magpahayag ng katotohanan na para sa lahat, hindi para sa pansarili mo lang.
Mm. Hindi yung 'pag hindi ka napagbigyan, ayaw mo na kaagad, para kang batang ngangaw-ngaw na hindi ka napagbigyan sa lollipop mo.
Uy, grabe naman to. Hindi naman ako ganun.
Hmm.
Ah!